Hello guys, ito po ang dulot ng malakas na hangin ng isang araw at ngayon napadpad na ang mga basura dito. Dami, oh. Maraming lilinisin naman. Ilalagay ng mga maintenance yan ng B N R sa sako. Yan ang mga nilalagay nila na sako. Patapos, sakotin naman ng truck yan ng Las Piñas. Daming, daming mga basura. Epekto ng hangin yan, gawa dahil dun sa kabila na alon, tapos ang mga basura doon papunta dito. Dami. Kalat-kalat na. Basura. Sayang ng mga tahungan, no? Ito yung mga tahong na parang bahay-bahay na ginagawa ng mga tahungan doon sa laot na yon. Pagka mahangin, pinapadpad dito, maraming tahong dito sa gilid. Sayang ito. Meron na sana, oh, mga maliit pa. Basura. Yan lang muna ang video natin ngayon.